Pinakamainit na labanan, mga nakamamanghang laro, masiglang paligsahan, at pinakabagong mga balita sa mundo ng sports. Nakabase sa mga katotohanan ito, M B C Network News Matchpoint. Sa mundo ng basketball, nagretiro si Poy Erram, isang center ng Gilas Filipinas, maraming linggo bago ang twenty twenty-three FIBA World Cup. Isang veteranong manlalarong basketball sa social media, nagpaalam sa Gilas at nagpasalamat sa mga nagtiwala sa kanya. Inaasahang mapapabilang siya sa Gilas dalawampu't isa man pool para sa FIBA World Cup na gaganapin sa bansa simula August twenty-five. Dahil sa pinsalang iniindang ni injury, hindi nakapag-practice si Erram sa national team at ngayon inanunsyo ang pagretiro. Pero handang maglaro muli para sa bansa, tulad noong twenty eighteen Asian Games. Kasama sa FIBA World Cup Training Pool at European Training Camp, lumaban kontra Estonia, Finland, Lithuania. Hindi nakasama sa mini pocket tournament sa China dahil kondisyon ng tuhod, laban Iran at Senegal ng national team. Matapos si Erram, ang mga natitirang malalaki lang sa Gilas, Sotto, A J Edu, Japeth Aguilar, June Mar Fajardo. Ang pambato ng Pilipinas ay mag-aarangkada laban sa Dominican Republic. Ang women's football team naman ng Pilipinas ay bumisita sa ensayo ng Gilas, Pilipinas. Matapos ang twenty twenty-three FIFA Women's World Cup campaign sa New Zealand, ipinakilala ang mga malalaking manlalaro ng Pilipinas sa Gilas Men's. Naglalaro si Cesar Ina Bolden bilang star forward, Olivia McDaniel naman bilang goalkeeper. Ina Palacios, stopper, Chandra McDaniel, striker bagong dating mula sa kanilang debut sa mundo. Unang matagumpay na laban kontra New Zealand, isang makasaysayang tagumpay sa bonggang scoring. Bagong coach, bago ang team, balik na ang football. Sa laban ng D Z R H, sila ang unang nakamatch point. Terang-terang si Nina Borja sa pagbabalita, sandali. Tulong tayo, Pilipino.